Hello guys, sa video natin ngayon ay pakita ko sa inyo guys ang ating alagang manok. Kasi medyo kakaiba to guys. Makita nyo yun. Mayroon dalawang ang inahang manok. Pero alam nyo guys na isa lang ang sisiw at pinag-igawan nila ito. Ito kasi nangyari guys oh. Kasi sa isang pugad, may nangitlog na isang inahang manok. Tapos, uh, three days, may itlog doon yung isang inahang manok. So, inagaw ng isa yung pugad ng naunang nangitlog na manok. So, kahit anong gawin nyo guys, naisipirit sila. Pero bumabalik pa rin sa pugad ng isa. Diyan o, diyan sa loob ng kulungan na yan o. Diyan ang itlog silang dalawa. So, kahit ilipat ko pa siya sa taas, balik pa talaga siya pagka umaga. Kinaumagahan, dalawa naman lang limlim sa isang pugad. So, ano nangyari sa sa uh, labing dalawa na piraso na kanilang itlog, dahil dalawa lang naglimlim sa isang pugad. So, ano nangyari minsan, nasa gitna na yung mga itlog, so hindi na siya masyado na limliman ng dalawang manok. Kasi nga, ah, pinangilit na nila yung mga itlog. At sa buong buhay ko guys, ngayon ako nakita na ganito na isang sisiw na dalawang inahan. Dahil nga naglawan sila nung simula ng pugad at ng kanilang itlog. Dahil nga, nga hindi na, hindi na pisa yung iba na nagiging nabulok ng mga itlog, isa lang ang nagiging sisiw. Nandito lang ng isa guys, oh, isang inahan pero maraming sisiw. At mukhang masaya guys ang mga sisiw dahil marami sila. Pero balik tayo dito guys sa dalawang inahan at isang sisiw. Tulad rin ng mga tao na meron silang isang anak pero nagawan sila. Uh, pero magkaiba lang dahil asawa o mag-asawa sila, mag-ama at mag-ina. So diba minsan mag, pag naghiwalay yung mag-asawa, nagawan sila sa isang anak. Pero ito guys, sa sitwasyon nila na ito, parang hindi natin alam o hindi ko alam kung ano talaga mangyari paglaki nitong sisiw. Sino ba talaga ang piliin niya na deserve para sa kanya? Pero ang bawat inahan na manok guys, gusto talaga na makapiling ang kanyang sisiw. So tulad rin ng tao na walang ina na hindi gusto makapiling ang kanyang mga anak. So ano man mangyari guys, secret lang natin na sana walang may mangyari masama sa sisiw or sana maging, magiging okay siya paglaki niya. Pagdating ng tamang panahon na may itlog ulit ang dalawang ina nila, so sana magiging normal lang kanilang pangitlog. So moral lesson na rin to guys sa ating lahat na tulad natin, mayroong mga magulang. Na iba dyan wala na magulang, pero maraming pang anak. Iba dyan, kompleto magulang pero walang anak. So moral lesson na to na habang kumpleto tayo, mahalin natin ang ating mga magulang. Dahil hindi natin alam kung ano ang nangyari sa ating buhay. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Maraming salamat sa inyong panood. Sana may tunan tayong leksyon dito. Sana suportahan nyo naman ang aking channel. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-comment, at hit yung notification bell. Thank you.